Ito na yung konting pagbabago sa itsura nitong nabili kong nakatambak lang dati na Honda C70.
Pero
Pero makalipas lang yung halos isa't kalahating linggo na pagpapapogi rito, medyo malaki na talaga yung nagbago sa itsura niya. Bale, ito na nga pala yung day 7 ng Oplan Balik Alindog nitong nabili kong 28 years old na motor, Honda C70 nga pala. Halos ilang araw nga rin pala akong hindi nakapag-update sa progress dito dahil nirepaint ko nga pala yung batalya pati yung rear shock para tumugma yung kulay nila parehas.
la
Buti na lang nakisama rin yung panahon ngayong araw para makapagtuloy-tuloy tayo ng paggagawa rito.
bus kaya
Kaya nang nailagay ko na nga rin pala yung dalawang rear shock, inayos ko na rin ang pagkakapwesto tong harness. Kahit na medyo may edad na nga rin pala tong motor na to, kahit papano naman may napakinabangan pa ako dun sa mga dating piyesang nakasalpak sa kanya.
kas
Noong nakaraang video nga pala hindi pa ako nakapaglagay ng kadena at saka sprocket dahil wala pa kasi akong nabili, pero ngayon meron na tayo kaya isasalpak ko na rin.
na
Wala na akong makita na pang C70 dito malapit sa shop sa amin, buti na lang sukat sa Dream.
wala
Kaya nang natanggal ko na nga pala sa packaging para may test fit kung sakto lang yung pagkakalapat, pinasok ko na nga pala dito sa butas ng flange. Palitan ko na nga rin pala yung mga kalawangin na lock nut nitong sprocket para mas malinis tignan.
pinalish
Dahil plano ko nga pala magkabit ng chain cover nito kaya hinigpitan ko na nga pala maigi yung pagkakakabit nitong mga nut dahil hindi kasi natin mache-check araw-araw.
dahil
Naglagay na nga rin pala ako ng bagong grasa dito sa bearing para mas tumagal pa yung buhay niyan.
raw
Pati rito sa pinagsasalpakan ng collar, pinahiran ko na rin ng grasa para siguradong smooth yung ikot.
pan kaya
Kaya nung nailagay na nga pala natin lahat ng dapat ilagay dito sa flange hub, kinuha ko na nga pala tong gulong sa likod, nilagay ko na yung rubber damper.
bar
Bale, ito pa rin yung nakalagay sa luma dahil gawa nga pala siya sa gulong kaya ito pa rin yung ginamit ko. Di hama kasi talaga na mas matibay ito kaysa sa iba. Pero bago ko nga pala ikakabit yung gulong, isinabit ko na nga pala yung kadena dito sa loob para mamaya hindi na tayo magdoble baklas.
ba ilas
Lalagay ko na nga rin pala tong brake shoe dito sa brake housing para siguradong isang salpakan na lang tayo at wala nang baklasan ulit. Ganito yung madalas na ginagawa ko kapag naglalagay ako niyan, kinakabit ko muna yung spring dito sa brake shoe tapos saka ko pepwersahin ibuka.
let med
Medyo mahirap na kasing hatakin yung spring lalo na kapag una natin yan nilagay sa housing. Kaya nang maayos na nga pala yung pagkakalapat ko nitong brake shoe, kinuha ko na nga pala tong gulong, kinabit ko na siya dito sa kabila.
kayang
Ipinwesto ko lang yan dito sa magkabila ang butas niya tapos kinuha ko na rin yung spacer dito sa may kanan.
trim
Triple ingat lang sa paglalagay nito dito sa butas para sigurado tayong hindi magasgasan tong swing arm.
kaya
Pinasok ko na nga rin pala tong rear axle tapos dahan-dahan lang pagpukpok hanggat sa makita kong sumagad na sa kabila.
ina
Ayos ko na nga rin pala yung pagkakapantay nitong chain adjuster para ma-check natin kung sakto lang ikot ng gulong. Buti na lang walang sabit yung wheelset natin dito sa likuran kaya kinabit ko na nga rin pala yung mga tornilyo niyan dito sa may kabila.
bung med
Medyo may pagka-budgetarian build yung pagkakabuo natin dito dahil yung ibang tornilyo kasi nito hindi ko na napalitan talaga.
pero
Pero paniguradong kapag sinimulan na natin ikabit yung mga kaha nito, mas lalo nyo ma-appreciate yung itsura niya.
la
Lalo na't sobrang rare mo na lang makakita ng ganito sa kalsada, lalo na yung pogi pa talaga kaya medyo magiging unique yung itsura niya sa iba.
ba
Bale, nilagay ko na nga rin pala yung engine sprocket tapos nilagay ko na rin yung lock dito sa dulo para makita natin kung sakto lang ba yung ikot ng gulong kapag nakalagay na yung kadena.
para
Kaya ito naman yung sunod kong sinalpak.
sak
Saktong sakto lang yung ikot kaya binalik ko na nga rin pala tong engine sprocket cover. Halos mga kaha at ilaw na lang yung kulang nito, tuluyan na nating matatapos. Kaya ngayon pala nag-iisip na ako ng pwedeng isunod na motor.
Pero siguro saka ko na lang muna iisipin yon dahil madali na naman yung kapag natapos na to. At para lalong maging stock lang yung galawan sa itsura nito ni Project Cab, magkakabit nga pala tayo ng cover nitong kadena. Para sa akin kasi mas lalong lumalabas yung pagiging luma nila, lalo na kapag may chain cover. Kaya nang naikabit ko na nga pala yung mga tornilyo dito sa baba, nilagay ko na rin yung dito sa taas. Bale may butas nga pala yan dito sa ilalim, parang dyan ata sinisilip yung status ng kadena. Bale maglalagay nga pala tayo ng cover dyan. Bale gawa nga pala yan sa goma, halos disuksok lang talaga siya sa butas. At para tuluyang mailagay na nga rin pala natin yung gulong dito sa may harapan, inayos ko na nga rin pala yung pinaglalagyan nitong speedo cable. Naglagay na nga rin pala ako ng grasa dyan para siguradong smooth din umikot yung gear niya. Tapos binuka ko na rin tong brake shoe para mailagay na natin dito sa loob. Mano-manong pwersa lang hanggat sa maisabit natin siya rito sa lagayan niya. At para hindi agad basta-basta pasukin ng dumi tong mga bearing dito sa loob, maglalagay nga pala tayo ng dust seal. Bali goma nga pala na may bakal dito sa gitna para hindi rin basta-basta madisalign. Kaya nang all goods na nga pala tayo para isalpak yung gulong dito sa may harapan. Ipinwesto ko na nga pala yan sa salpakan niya. Akala ko medyo napalaki pa yung gulong na gamit natin dahil medyo bahagyan sumasabit, pero kaya naman pwersahin. Kaya nang naitapat ko na nga pala sa mga butas niya, hindi ko na rin pinatagal, isinalpak ko na rin tong ehe sa harap. Napakaswabe lang ng ikot ng gulong dito sa harapan, mukhang masarap talaga to ibiyahe pagtapos. At para masubukan nga rin pala natin yung mga ikakabit natin na ilaw dito sa mga susunod na video, bumili na nga rin pala ako ng bagong battery. Medyo kakaiba yung itsura nito kaysa sa mga typical na battery ngayon, lalo na sa mga modelong motor. May nakaabang na kasi talaga to na wirings para sa connection ng positive at negative sa battery papunta sa harness. Kaya nang naikonekta ko na nga pala sa wirings, kinabit ko na rin yung pinaka-clamp nitong battery dito sa batalya. Dahil medyo may oras pa nga pala tayo, ikinabit ko na nga rin pala tong driver's footrest, bali pinapowder coat ko nga pala to. Shoutout nga pala sa AB Custom, sila talaga tumitirada nitong mga metal parts ng mga binubuo nating project bike. Medyo nagkaubusan na talaga ako ng bolt para dito sa driver's footrest dahil alanganin na gamitin yung luma dahil malapit nang bumilog. Pero para maikabit na rin natin yan, kahit na white bolts lang yung meron ako rito, sinalpak ko na. Nakabili na nga rin pala ako ng goma dito sa tinutungtungan ng driver para lalong mas maging all stock yung galawan talaga. Naipwesto ko na nga pala tong mga cable nung isang araw sa may taas, kaya itong baba naman yung kinonekta ko. Halos higit kalahati na yung nagagawa natin dito. Siguro dalawang video na lang tuluyan na rin natin to matatapos si Project Cab. Kaya sa mga nag-aantay na magiging finished product natin dito, kita-kits tayo ulit bukas sa susunod na video.
So ayun nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 7 nito ni Project Cab. So kagaya nung nakita nyo, yun, nailagay na nga pala natin yung gulong sa harapan, pati yung front fender niya, tapos yung driver's footrest, then pati itong rear shock na nirepaint natin. So nirepaint nga pala natin to pati itong batalya dahil alanganin kasi yung kulay niya, mahirap habulin para dito sa rear shock, kaya tinerno na lang natin sa kulay niya. Tapos dito sa may taas, okay na nga pala yung harness nito, pero hindi na natin naisamang ihabol ayusin itong mga switch dahil medyo pahapon na rin. Tsaka yung mga signal light niya. Pero nakapwesto na rin naman to. Siguro bukas ano, tutuloy natin yung pagsasalpak dito. So bukas ilalagay na rin natin yung ibang parts nito. Tingin ko mga dalawang video na lang to ay tuluyang na matatapos dahil halos kaha na lang yung mga kulang dito. Tapos yung dalawang side cover niya, tsaka yung gas tank, pati yung carrier, and syempre yung headlight tsaka yung gauge. So yun, sa mga nag-aantay na magiging resulta nito, takits tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright. And ayun, mag-update nga pala tayo para dun sa parapol natin na Mio, yung kulay silver. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang dapat. Naka-register at may recharge kayo dito sa Wagi Plus. Tapos yun nga, pag nag-register kayo, yun na yung makikita nyo laro. Nasa sa inyo na kung gusto nyo maglaro ha din. Once na pag-recharge na kayo, i-SS nyo lang tapos isend nyo sa akin para masama kayo sa listahan. Right?